Bakit kagagawa lang ng kalsada na ito this year, ka-inaugurate lang, bu- next year, bubungkalin at sisirain na? Kaya kay mga kababayan natin, ang sinasabi kagad na sa isip, sinira na naman ng D P W H para may paggagastusan. Bago yung kalsada, pero yung mga poste ng ilaw nasa gitna. Mister Chair, may lang po ako tatanong kay uh, Asec uh, Macabulos. Sa inyo din po yung L R T and M R T, right? Operations.
That's correct po, Mister Chair.
Um, pwede po ba na yung ating L R T, M R T, ah, parang buwan-buwan ho laging sira, may diferensya, parang normal na ho yata yun. Can't we have that this operation of the L R T and M R T na tuloy-tuloy lang po na hindi titigil, hindi masisira, hindi naglalakad yung mga tao sa gitna ng riles? Ano ba talagang problema? What, what seems to be the problem? Na every month may issue po ang L R T natin. Not L R T, M R T po laging may issue. What, what's, what's happening here? Nakakahiya naman po. Parang we haven't mastered that yet. Laging may diferensya. It's not, it's not an excuse na may na problema sa linya, communications, et cetera. Ah, pinto, dati may mga pati pinto, hindi magsara, yung signaling system. Hindi pa po ba natin na may memorize po yan? Eh, pa pwede po ba na kung kaya nga po tinayo yan, dapat para maging convenient. Unfortunately, mga pasahero naglalakad, ah, dahil may diferensya. What are you guys doing about it?
Uh, Mister Chair, we share the concern po, uh, particularly on uh, service interruptions po in our current operating lines along uh, L R T one po, L R T two, and M R T three. And uh, one of the reasons po for these uh, service interruptions is nagkakaedad na po yung mga current operational lines natin na tinayo pa po from the nineteen eighties, for example, yung L R T one, nineteen nineties po yung M R T three, and two thousands po yung uh, L R T two. Uh, kung kaya't naman po ay uh, pinaplano na po ang uh, pagpa-privatize or P P P po ng uh, L R T one, uh, ng L R T two po at ng M R T three po, uh, kagaya ng ginawa po sa L R T one noong two thousand fourteen kasama po ang L R M C. Sa P P P po na pinaplano, kasama po ang rehabilitation ng existing line uh, para po masaayos yung mga nagkakaedad na po ng mga linya at mga assets ng trains para po ma-address yung mga service interruptions natin. And aside from that, uh, we intend to cover din po yung operations and maintenance uh, to be covered po by the private sector instead of government, Mister Chair.
Mister Chair, I, I believe you also have to take in consideration po na yung mga pasahero po natin, marami po mga senior citizens. Ay kita ho natin, minsan yung escalator po hindi ho gumagana. Uh, elevators minsan pagkahaba-haba po ng pila. Uh, we have to do something about it, Mister Chair, with the isabay na ho natin sa development natin ng mga Line seven, yung mga, eh, pati ho yung mga Uh, accessibility po for senior citizens and P W Ds. Yun ang problema natin sa D O T R, yung mga P W Ds. Dito naman ho sa M R T, L R T, yung senior citizens, di po ba? Kulang po yung elevator natin. Paki-check nga po, uh, every day kung gumagana ho, lalo yung mga escalators natin. Kasi di naman po lahat na sasakay dyan, eh, walang kapansanan. Mga senior citizens, di po ba? So, uh, I would advise that you check that every day. I-report ho sa inyo. If there's something wrong, hindi ho gumagana yung elevator, ayusin ho kaagad. Huwag na pagantayin hanggang bukas. Or, or mga escalator. How would you expect a pregnant woman go up there? I mean, napagkataas-taas. Or mga elevator, yung mga senior citizen na hindi kaya, or mga physically handicapped na individuals. Make sure that, uh, lagi pong maayos yung ating mga elevators, escalators for accessibility po ng ating seniors and P W Ds. Ano po?
Uh, we fully agree po, Mister Chair, we will comply. And siguro po one note lang po is, uh, as you may know po, our secretary has mandated uh, officials of the department to, to commute po and to see the actual status on the ground. And talaga pong nakakatulong yung experience na yun para makita namin yung pinagdadaanan ng mga kababayan natin. At sisiguraduhin po natin na maayos po ang escalators and elevators on a daily basis po, Mister Chair.
Perfect. Thank you, Mister Chair. Balikan po natin yung sa D P W H. Ano po? Yung, uh, isa pa akong katanungan ko, I don't know kung sino po pwede sumagot. Ito po yung laging reklamo ng mga kababayan po natin. Bakit kagagawa lang ng kalsada na ito this year, ka-inaugurate lang, bu- next year, bubungkalin at sisirain na? What, what is the reason behind? I'll give you an example. Yung kalsada po dyan galing sa Quezon Province going to Camarines Sur. I don't know what what's it called. Maharlika Highway, what have you. Kaayos lang po ng kalsada, next year bubungkalin. Is it because naglagay yung politiko ng pondo doon kaya kailangan sirain? Ito po lagi reklamo ng mga kababayan ho natin, uh, Mister Chair. Ang ayos-ayos pa ho nito, Sen, binungkal na naman ngayong taon na ito. Sabi ko, baka may nilagay lang dyan yung telepono, yung linya ng tubig. Hindi po eh, sinira po talaga yung buong kalsada. At hindi lang naman small stretch po, talaga pagkahaba-haba from one town to another. Baka gusto ho ninyong silipin yan dyan, bandahong nga hindi na natapos-tapos ang repair sa kalsada na yan from Quezon Province going to CamSur. Lagi pong sira. Kaya kay mga kababayan natin, ang sinasabi kagad na sa isip, sinira na naman ng D P W H para may paggagastusan. Can we, can we avoid this? What, what's the, what's the explanation na kailangan bungkalin, sirain yung kalsada na kagagawa lang, mga concrete pa naman ho, uh, Mister Chair?
Mister Chair, uh, sir, uh, good morning again, sir. Sir, in, in, in principle, uh, kasi sir, if the project was completed, for example, it has, it has a parang warranty period eh. I- uh, let me start with that. Uh, so that uh, yung warranty period niya is about five years.
Two years.
Uh, two years asphalt and five years sa, sa cement. So in,
Mister Chair, yung sinasabi yun yung nakikita ko ay substandard. Yun ang problema doon. Kaya sira na kaagad pag dinaanan ng mga truck. Yun po, yun po ba ang ah, isang dahilan doon? Kasi kung sinasabi mo na warranty period po is five years, dapat five years po siya, di ba ba? At kaya yung mga trailer truck, sixteen-wheeler, dumaan, di po ba? Ah, is this correct, Mister Chair?
Mister Mister Chairman.
Go ahead, uh, Asec. Go ahead. I'm addressing it to you.
Yeah. Yes, sir. Uh, o, o, opo, in principle po, dapat po ganun kasi talaga dahil you know is uh, nasa part ng system yon na yung s- infra, yung structure should have a warranty period. Uh, ngayon, kung Mister Chair, if the observation is okay pa yung yung uh, or or uh, structurally stable pa siya and then binub hindi ho dapat talagang bungkalin pa dahil kasi sir, in the system, dapat na pumapasok dun sa system yun eh. Meron kaming tinatawag na Road Bridge Information Application system that we're using so that this, this system, yung road condition, monitors the condition of the road. We are managing something like thirty-five thousand five hundred twenty-five kilometers of national road system. These are all supposed to be in the system so that you would know more or less the condition of each and every section. So the, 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 the application or the program would identify what intervention should be done on a yearly basis. You could even program it as far as five years or even so that you would know the intervention. So yung observation na yun, Mister Chair, should not be the, the, should not be happening. I mean, kung okay pa siya kasi uh, hindi siya dapat mabigyan ng fund in the first place, Mister Chair.
Alam mo, Mister Chair, Asec, hindi lang po ako nakapag-observe dito kahit lahat ng tao na nanonood ho sa atin, at na-experience po nila.
Yes, sir.
Biglang maayos yung kalsada, kagagawa lang, bubungkalin na next year. Hindi pa naman crack, wala pa naman sira, concrete po siya. Hindi lang po dito sa sa Luzon, pati po dito po sa Palawan, kung saan po I, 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 I grew up in Palawan, I represent the Mimaropa area. Lagi pong ganon, pagbayikuan. Is it because ang tingin tuloy ng mga tao, para may kumita kasi pinondohan na naman ng Congress, ng Senate, eh, hindi naman ho alam siguro ng, ng uh, ika nga APRO natin or what, na sira na pala yun or na hindi pa sira. Eh paulit-ulit ho yung parang uh, systemic na ho, yung uh, Kagagawa lang, sisirain naman <laughs> next year. Kagagawa lang, or at least sirain man lang yung isang portion siguro na may, may butas, pero hindi yung entire stretch from one town to another, five kilometers po. Eh, nasasayang ho yung pondo. Yun po yung sinasabi ng mga kababayan natin. Isa pa pong issue, isa pa pong issue, dito po, dito sa may Cavite na lamang po, sa Region four. Bago yung kalsada, pero yung mga poste ng ilaw nasa gitna. So naglagay ka ng additional lane, ano, ano ho yun? Para paradahan ng sakyan? You, you go there, pupunta po na Nasugbu. Makikita nyo po dyan, yung mga bayan dyan. May bago po, naging dati two lanes na, naging four na. Ang problema po, doon sa kwan, naiwan naman sa gitna ng kalsada yung mga poste. So paano mo po magagamit yung bagong lane kung may mga poste ng ilaw? Saan ho ang problema doon? Ah, sa implementation ba? Sa, sa ah, walang coordination between D P W H and the uh, L G U or the power companies at hindi po naalis? Pasyalan niyo po yan dyan sa may Cavite. Napakadami po niya. Nasa gitna yung poste ng ilaw. Hindi na po inurong. So useless din po yung paggawa ng additional na lane. Ngayon sinasabi doon sa proyekto, four-lane highway. Maganda ho eh. Pagdating mo, magmiminor ka kasi meron pong poste ng ilaw, poste ng ilaw, poste ng... Hindi po magamit yung bagong lanes. Ganon din po sa mga probinsya. Paano ho ito? Paano ho natin kaya mariresolve itong issue na ito? Doon pa lang po, sayang na naman yung pondo. Sige po, Usec uh, Canlas. Uh, Mister Chair.
With your permission, Mister Chair and the Honorable Senator Tulfo. Uh, admittedly, totoo po yan. Kahapon po, kaninang madaling araw, natapos po yung uh, uh, plenary hearing namin sa budget sa House. At isa po yan na sa na-discuss. Nagkaroon ho kasi ng ibang um, hindi parehas na interpretation yung N E A at saka yung mga cooperatives nila. Sila po kasi ang ang may uh, capacity or expertise ng paglipat. Kahapon po napagkasunduan na isasama na po sa special provision ng uh, G A of twenty twenty-six na yung pera po for that uh, relocation po ng mga poste, ilal- ililipat na lang po sa N E A or National Electrification Administration para sila na po ang mandated na mag-transfer uh, ng mga ganong poste.
Lagi hong ganun eh. Matagal na hong practice. Mabuti, nasilip ngayon. Isa pa hong issue na lang, Mister Chair, if you'd allow me.
Kagagawa lang po ng kalsada dito sa sa mga sa mga city, uso ho ito dito sa Metro Manila. Kagagawa lang ho itong kalsada. Maya-maya makikita mo nagbubungkal yung P L D T, mamaya-maya nagbubungkal yung Maynilad, maya-maya Manila Water. Hindi mo na maintindihan, binubungkal, so sira na naman, uh, bubutasin na naman. Yung issues po nito, bakit di po munang pag-aralan bago gawin yung kalsada? Kunwari N C R, yung N C R director natin ng D P, oy, Maynilad, oy, P L D T, oy, kon, meron ba kayong gagawin? Bungkalin nyo na ito kasi gagawin namin. Kasi sir, kagagawa lang ng kalsada, huhukayin. Mabuti sana kung sinisemento ulit ng mga companies ito. Hindi eh. Tatakpan lang nila ng lupa ulit. Di ang pangit na ho tignan at di ho maganda. Kailangan ho siguro, kausapin ninyo, mag-usap-usap naman kayo, parang awa nyo na, kayo mga ahensya, Public Works, uh, Manila Water, lahat yung utility companies. Gagawin namin ito, baka meron kayong gawin, ha? Baka pwedeng tirahin nyo ito. Can't you do that? Sige po.
Uh, with the permission of the chair and the Honorable Senator Tulfo. Totoo po yan. Kaya po very recently, nagkaroon po kami ng ah, meeting with all the uh, stakeholders po dito sa bagay na to. At nakalabas po tayo ng bagong department order. Unang-una, ah, dapat po yung five-year plan ng iba't ibang, kunwari, ng D P W H, ng telco, ng utilities, uh, power and water utilities, na nagkakaalaman na po. At saka po nag-agree kami doon na wala silang sisirain na bagong constructed na kalsada. So l- lumabas na po yung department order na yon na addressing those issues. So enforceable na po siya this year, sir.
Thank you. So, Mister Chair, I have one last question. Dito naman po tayo sa M M D A. Kayo po ang nagbibigay ng permit, ano po? Lalo sa Metro Manila. Tama.
Yes, Your Honor.
Sir, uh, applicable pa ba yung batas ninyo na uh, kailangan tapusin itong project? At may instruction ng Pangulo, if I, kung matatandaan ko na gusto ng Pangulo trabahuin, tapusin ang proyekto overnight. Pero may mga proyekto pa rin po na nakatiwangwang dyan na dadaanan ko sa mga iba't ibang lungsod dito sa Metro Manila na pagdating ho ng gabi talaga tumitigil. Bakit ho hindi tapusin twenty-four hour, twenty-four seven? Eh may order naman po ang Pangulo na kailangan bilisan. Bakit po hindi ho natatapos? Bakit pagdating parang yung mga gumagawa ng kalsada natin, kala mo nag-office hours din, eight to four lang din, bukas na babalik, Sabado, Linggo kailangan titigil. Eh matraffic ho tayo sa Metro Manila. Anong ginagawa ninyo, M M D A, sir?
Actually, sir, nire-regulate po namin ang ah, pag-i-issue ng permit, sa excavation permit sa M M D A with the due uh, coordination with L G U and D P W H dahil po matraffic po sa umaga. Actually, yung mga ating reblocking, ina-allow po lang ng, uh, ng aming ahensya na gawin ng Friday eleven o'clock hanggang uh, Saturday, Sunday, and then sa Monday, dapat open na for traffic. Kasi po yung nagwo-worsen ng traffic natin lalo sa sa umaga, sa araw.
Kaya nga po sir, ang tanong natin sa D P W H, wala po ba tayong night differential para ta- tuloy-tuloy po yung trabaho? Kasi para napapansin ko, sige, layo ho tayo, hindi sa city, sa mga probinsya, ganoon po, nakatiwangwang yung ah, mga project, ah, proyekto sa kalsada. Pag weekend, lalo na po sa mga baryo, wala na ho nagtatrabaho, nakaparada na lang po doon yung bulldozer. Walang tao, mga bata ang nasa bulldozer, naglalaro na lang, ginagawang bahay-bahay yung bulldozer, naiiwan po. Ito yung problema natin, natatagalan ho. Hindi ba natin ini-incorporate sa cost ng project yung mga time differential, mga weekend? Hindi po ba natin pwedeng isama doon para mapabilis naman por Diyos por Santo mga proyekto natin? Parang nakasanayan na ho natin na isang kilometrong kalsada, isang linggo gagawin. Baka po pwede naman overnight, kagaya sa ibang bansa naman dahil billions din naman ang ginagasta na natin.
Ah, thank you, sir. Ah, tama po 'yun at ah, ah, gumagawa ho ng reforms ang bagong secretary po natin at isa po sa kinoconsider po 'yan para ma-incorporate po dun sa ah, kontrata yung mga night differentials.
Sir, kasi we, we owe it to the public, di po ba? Lalo na po yung mga infrastruktura na gano'n, kailangan, kailangan. Huwag na ho natin hintayin na kung, kung kakayanin po, i-estimate ninyo two weeks yung project, kung kaya po ng one week, eh, gawin na ho natin, i-incorporate ho natin yung uh, night differential, overtime. Ang problema, Mister Chair, lalo na sa mga probinsya. Doon na po, balik na naman po tayo sa Palawan. Ano nga ako yung na, nandoon last month, may mga areas na, na nakatiwangwang lang. Nandoon lang yung bulldozer. Pagkatapos wala na pong tao, eh weekend kasi. Ano nangyari doon? Akala ko ba pati weekend dapat tuloy-tuloy ang trabaho para matapos. So kailangan na siguro we really have to change this uh, uh, ika nga policy.
Yes, sir. We, we agree with that, sir. Thank you po.
Sige po, siguro sa bagong pamunuan siguro kay Secretary Vince, baka ika nga mabago na ito, itong uh, practice po na ito. Thank you po, Mister Chair.
Thank you very much, and thank you to all our invited uh, resource persons uh, for present for your respective presentations. For the DepDev, uh, in the interest of time, please submit to the committee your presentation and pertinent documents. Thank you. Uh, at this point, there are no further comments. Let me express again my heartfelt appreciation to all the resource persons that gave their valuable inputs uh, for this briefing. With the approval of my colleagues and in consideration of the time allotted for this hearing, I would like to adjourn our hearing. With that, thank you very much.